Warning! Ang lahat ay pawang katatawanan lamang. Hango ito sa True to Life Story. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng tagapagbalot ng tinapay sa kanto.
Malamang meron na namang iiyak pag nilabas ang track na to.
At ayun na nga guys. Ah, guys, ah, meron nga pala akong gustong ibalita sa inyo. May nagbigay sa akin ng isang napakagandang lahi ng aso na kung saan eh magagamit ko raw sa aking pang-araw-araw na ginagawa at sa aking vlog na kung saan eh magtaboy at manakot ng manliligaw ng aking anak. So maganda siyang gamitin bilang isang palam, panakot, pantaboy. So uh, binigay sa akin ng aking mabuting kaibigan at good followers na si Miss Eileen tsaka si Brother Aaron John. Tapos sinamahan ako ng mga mabubuting kaibigan ko na kung tawagin eh Team Payabang. Diba? Uh, nililid ni paring Jan Jan ko. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung ano yung mga nangyari, sinundo namin kagabi. Tapos kung ano yung unang-una namin ginawa na solusyon para wala nang lumapit sa bahay. Panoorin nyo at abangan ha. Bye-bye! Naransak na ito. Ito nga pala guys, papunta kami silang Cavite ha. Ito, Team Payabang, Boss Jan Jan, Pare Ace.
Tangina.
Eh, meron kami kinidnap dito, sabi ni Pare Ace, pupunta lang raw, bibili lang raw vape guys eh. Kukunin namin yung regalo sa akin ng aso guys. May dalawang mag-asawang mabait na magdi-deliver. Magbibigay ng aso, pipick upin namin, tulungan ni Pare Jan Jan.
Yun.
Update namin kayo mamaya guys ha. Bye-bye!
Mamaya, pagka maluwag dyan, ha.
At ayan na nga guys, alam mo yung...
Yung tipong tumatakbo ka na ng one twenty, pag tinapakan mo yung baba, parang ganito sa aeroplano, matakbo ka na ng ano, Mach two, pero
Uh, uh, yan. Yung pupuntahan namin brad eh, silang Cavite. Papunta, halos Tagaytay na. Kala mo yung pinuntahan lang namin, Baclaran, nandito na kami sa sobrang tuloy. <laughs> Tapos sumakay pa si Boss Jan Jan, A K A Dominic Torero.
Dominic. Kasama si ano, Acid Diesel.
Oo. Oh, ah, si Diesel eh, no?
Si Diesel.
Pare, say hello to the camera. <laughs> Ayaw tumingin <laughs> sa pero. <laughs> Ayan. Ah, ngayon ko lang naramdaman ulit na umangat yung bayag ko dito sa likod eh. Araw nakasakay si Chubibon, sarap eh. Ito na guys, oh, kita nyo. Ito na yung aking sinundo. Ha? Si Sagi. Oh. Sagi, coaching din to, oh, manang-mana sa amo. Eh, mabait yung mag-asawang aking mga bagong kaibigan. They also a survivor of disease na tumama sa akin. Kaya ito, bigay nila sa akin. Para may bago daw akong bantay. Bantay niyan ka. Para walang manligaw. No? Eh, say hello, ayun oh. Ano? Sagi! Sagi, say hello. Ano guys, update ko kayo pag nasa bahay na ha.
Sag! Sag ah. Bantay tayo dito, alam mo liligaw ah. Puputok ka ng headshot tapos ngat-ngati mo pag bumagsak ah. Guys, ito nagbabantay kami dito. Ito ang tinatawag na Bantay Kabataan twenty twenty-three. Kill the intruder!
Cause I got my friends. They laugh when I'm not that funny. Don't try to make me be somebody.